November 13, 2020 po, napadpad po kami ng Child Haus po. Doon po kami tumuloy po. Doon po kami, parang sabihin ko, sariling bahay din po namin kahit marami po kami doon. Kasi pamilya na rin po kasi yung mga nandoon po. Kasi may mga iba po kasi hindi ka kayang intindihin kung ano yung pinagdadaanan mo, kung ano yung nararanasan mo, na may ganun kang anak na nasa ganun sitwasyon. Pero pag kami-kami pong magkakaharap o nagkakausap kami, oh, si ganito, si ganyan. O sige, kaya mo yan. Kaya niya yan. So nakakapag-boost din ng paniniwala na kaya niya talaga po.
Yung totoo po, dito ko po nakita yung totoong pamilya sa Child Haus po. Yung tinutulungan ka kung anong problema mo, dinadamayan ka, kasi nga pare-parehas po yung mga sakit ng mga anak namin. Ayun po, halimbawa may ups and down po. Andyan po sila tumutulong, nagpapalakas loob po.
Hanggang sa marami po akong nakilala na parehas kong mga magulang sa Child Haus. Kahit ano pong problema ko po para sa anak ko, tinutulungan po nila ako. Na-advisean po ako tungkol kay Princess, sir. Kasi sobrang hirap po yung <laughs> pinagdadaanan ng anak ko, sir, hanggang ngayon.